Idol, tulong po. Kasi palagi akong nababalisa at saka napapraning sa partner ko. Palagi ko nalang binabantayan. Nako, ito mga idol ha, ganito ka ba? Nakagaya sa kanya? Na binabantayan mo palagi yung partner mo? And kahit nakatalikod ka or kapag nakatalikod ka is nababalisa at saka napapraning ka? Ito mga idol ha, kapag totoong minamahal ka ng tao is hinding-hindi niya po gagawin yung kalokohan na ito. Kumbaga pa is iiwas at iiwas siya na kung saan ka masasaktan at saka mahihirapan. Ha? Kasi yung totoong nagmamahal, kahit nasa malayo ka man or kahit nakatalikod ka man, ay may peace of mind ka pa rin. Kumbaga pa is, hindi ka niya binibigyan ng sakit sa ulo. May kapayapaan. So kapag napapraning ka or nababalisa, isa lang ibig sabihin yan, yung partner mo talaga ay hindi mapagkatiwalaan. So kung ako sa'yo utol, ha, tapusin mo na lang yung relationship ninyo. Okay? By the way, tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Do what it works for you. Bye-bye!